Hello everyone! So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating uulamin. So ayan po, may pork chop po tayo. Yan po ay malinis na. Malinis na malinis na po yan. Ayan. So dahil handa na yan siya, mag-prepare po tayo ng ating ima-marinate sa ating pork chop. So dito sa ating bowl, maglagay lang po tayo ng pamintang pino. 1 tablespoon na pamintang pino yung aking nilagay dyan. At maglagay na rin po tayo ng white sugar. Ayan, para pandagdag aroma din po yung sugar. Aroma, ayan, dagdag lasa yan. At maglagay na rin po tayo ng soy sauce. Yung soy sauce ko ay tinatansya-tansya ko lang. So, hindi humigit kumulang ng isang tasa yan. So, magdidepende po sa dami ng ating pork chop na ating lulutuin. At maglagay na rin po tayo ng 2 sachet na oyster sauce. Ayan. So, 2 sachet lamang po yung aking pinipiga-piga dyan. Ayan. And of course, dadagdagan din po natin yan ng suka. Kaunting suka lang po yung aking nilalagay. Dapat po kalamansi, kaso wala po tayong kalamansi. And of course, bubuhusan din po natin yan ng isang Sprite mismo. Bubuhos natin lahat yan yung isang bote na Sprite mismo. Ayan, ubusin na yan para masarap talaga. Ayan. So, syempre, hahaluin natin ng maigi yan para ma-mix yung mga sangkap natin dyan sa ating bowl. Ayan. Yan pala guys, ay naglagay din pala ako ng kaunting asin dyan. At hindi pala po na-on yung camera, kaya hindi nyo nakita. Pero may asin po yan, kaunting asin lang po. Para naman malasa, may iodine naman po yung ating sauce. Ayan. O, pwede naman din pong hindi ninyo lagyan. So, depende pa rin po sa inyo. Ako nilagyan ko po ng kaunti lang, mga 1 teaspoon lang na asin. At yung ating mixture na yan, ibuhos lang po natin dyan sa ating naka-ready na pork chop. Siguraduhin nyo lang po na yung ating pork chop ay nakatulo ng maigi para Yung sauce na lang po yung kanyang mababad dyan. Wala nang halong tubig. Ayan. So, yan talagang pinapatulo ko po yung ating pork chop bago natin binubuhos dyan yung ating ginawang sauce. Ayan po pala, ibabad lang po natin ng isang oras. So, kung hindi po kayo nagmamadali, mas maigi na 24 oras, ibabad nyo yung pork chop para lasang-lasa talaga sa hanggat ilalim. So, ayan na nga po, after 1 hour, naghanda na rin po ako ng kawali. Isa-isahin natin paglagay dyan sa ating kawali yung ating pork chop. Ayan, palalabasin lang po natin yung katas ng ating pork chop o kaya hanggang magiging brown-brown po yung laman ng ating pork chop. Ayan, so ilalagay na po natin lahat yan sa ating kawali dahil baka maabutan po tayo ng siyam-siyam at maghabol na tayo sa ating oras. Yan po pala guys ay ulam namin ng pang buong araw. At yung iba dyan ay baon ni Vicar. Ayan, maaga akong nagluto para isahang luto na, lalo't mahal ang gas, kailangan nating magtipid din. Yan naman po yung recipe natin ay kahit buong araw yan ay masarap yan at hindi yan siya basta-basta napapanis. Ayan, so binaliktad-baliktad ko lang po yung ating pork chop. Siyempre babantayan natin dahil baka naman po masunog yung ating pork chop. Ayan, mawawala na yung lasa. Maamoy natin ay ang sunog. Ayan, so kailangan nakabantay tayo pabaliktad-baliktad. Ayan, para naman din po pantay-pantay po yung pagka medyo brown niya. Ayan, hindi naman po talaga totally na i-brown natin ng husto. Parang ano lang siya, parang half brown lang ganon. Ayan, para lang yung taba naman niya ay mababawasan ng langis. Ayan, so yan po yung technique ko sa pagluto ng pork chop. Ayan, pwede naman din po kasi napakuluan lang agad. Pero syempre gusto ko kasi ganyan na sistema sa pagluluto ng pork chop. Iwas masyadong mamantika. Ayan, so ganyan lang po siya guys. Medyo brown-brown lang po. Ayan, pinunas-punas ko lang po sa ating kawali para magiging brown. Ayan, charot <laughs> lang. Ayan, so syempre kailangan talaga na Ipoproseso natin yung pagluluto para naman masarap, di ba? Hindi dahil lutong bahay ay hindi natin bigyan ng efforts. Ayan, kailangan natin ng efforts at pagmamahal sa pagluluto para malalasahan ng mga anak natin yung ating pagmamahal. Ayan, ayan, napunta na sa pagmamahal si Vicarian. Ano ba yan, Vicarian? Naghugot-hugot ka na naman dyan. Ayan, wala na talaga akong ibang sasabihin, guys. Joke lang. So, ganyan lang po. Ayan siya. Medyo namula-mula yung ating pork chop. O, diba? Ayan, isa-isa ko lang siya pagtanggal. So, ganun lang. Ayan, maganda kasi ang kalabasan ng pork chop pagka niluluto mo na ganyan. Ayan. O, diba? So, next po natin gawin, yan po pala ay tinabi ko lang at hindi ko na po pala hinugasan yung ating kawali dyan, guys. Gigisa na rin natin dyan yung ating inihanda na bawang. So habang nagmamarinate tayo kanina, hindi ko na rin po pala naipakita sa inyo yung paghihiwa ng bawang. Ayan, alam ko naman na alam nyo na ang paghihiwa ng bawang, kaya diretso na gisa-gisa yan. Ayan ba, brown-brown lang po natin yung ating bawang sa ating kawali. Ayan, hindi naman po sunog yung ating kawali. Baka isipin nyo na grabe naman, hindi hinuhugasan. Sauce po yan siya, guys, naninikit sa ating kawali. So, dagdag lasa din po yan mamaya sa ating pork chop. Ganon. At ayan na nga po, nilagay ko na yung ating sibuyas. Ayan, so gisa-gisa lang hanggang lalabas yung aroma ng ating sibuyas. Ayan, so bago po natin ilalagay dyan yung ating pina-half cook o pina-fry na pork chop. O diba? O ganyan. So, ganyan lang kasimpleng ulam lang po tayo. Huwag na po natin masyadong pahirapan yung ating sarili. Basta ang mahalaga, malasa. Ayan. So, minikos-mikos ko lang po ng panandalian yung ating pork chop bago po natin dyan ibuhos yung ating sauce. So, yung ating sauce na yan, yun yung pinagbabaran ng ating pork chop. Ayan. Yun lang po yung magpapalambot sa ating pork chop. Ayan, pajulit-julit yan. Ayan. So, binubuhos ko lang po lahat yung ating sauce. Ayan. O, diba?
So, ganun lang ang pagluluto o ganun lang po ang teknik ko sa pagluluto ng pork chop. Hindi ko naman po sinasabi na gayahin ninyo yung teknik ko. So, lahat po ay magdidepende po sa atin. Walang ibang makakadikta kundi yung sarili nating diskarte. Ganon. O, diba? Siyempre, para mamula-mula yung ating pork chop, maglagay po tayo ng ketchup. Mas bit ko kasi guys yung ketchup sa ganyang recipe ng pork chop. So kung ayaw nyo ng ketchup, pwede nyong lagyan ng tomato sauce o kaya tomato paste. Basta ako, ketchup lang. Bites na. Ayan. O, diba? Maganda na tingnan yung ating pork chop na mula-mula na. Ayan, kasing pula ng lipstick ng kapitbahay ko. Charot. Ayan. So, yan po pala guys ay pakukuluan lang natin hanggang lumambot yung ating pork chop. At bago natin gawin yan, lagyan natin ng pork cubes para malasa po yung ating pork chop. Dagdag lasa din po iyan. Ayan. So, kung sa tingin ninyo ay yung sauce nyo ay tamang-tama na doon, edi wag na kayo maglagay ng pork chop. Ako medyo naalanganin ako sa lasa, kaya naglagay ako ng pork chop para dagdag lasa na rin po yan sa ating sauce ng ating pork chop. So, ayan, hinalo-halo ko lang. At yan po pala ay pakukuluan natin ng maigi hanggang lalambot o hanggang lumambot yung ating pork chop. Ayan, so tinakpan ko lang para mas mabilis maluto at lumambot. So ayan na nga po, di ba nakita nyo, pansin nyo sa kulo pa lang. Ayan, sa kulo pa lang, malapot na malapot na po yung ating sauce. Ayan, so nakita nyo naman po na hindi tayo naglalagay ng tubig dyan. Yung tanging sauce lang ng ating pork chop yung ating pinapakuluan dyan. Ayan, o di ba? Ginamit para lalambot yung pork chop. Ay, ay, ay. O, diba? So, ayan na nga po. Luto na siya. Lagay-lagay na sa lagayan at nag-aantay na yung aking mag-ama. Ayan. So, sabayan kasi namin guys kumain si Vicar. Nag-practice kaming kumain ng maaga para naman hindi maboring yung bata na kakain siya ng breakfast mag-isa. Maaga po kasi yung pasok ni Vicar. Yung pasok niya is kailangan makaalis siya ng bahay ng 6:30. Kaya 5:30 pa lang ay kakain na kami. So ayan na nga po, handang-handa na po yung ating pork chop. Nilagyan ko lang po siya ng onion. Ayan, para maganda tignan. Ayan, so maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kami po ay kakain na. Bye-bye everyone!